Alam mo ba, para kang 1,000 piso. Isipin mo, kahit malukot yan, matapakan, o maitapon sa basurahan, 1,000 piso pa rin yan. Hindi nagbabago ang halaga. Ganyan na ganyan din ang tingin sa atin ng Diyos. Kahit gaano pa karaming beses tayong nadapa, nasaktan, o naramdamang wala tayong kwenta, ang halaga natin sa kanyang mga mata ay hindi kailanman nababawasan. Sa mata ng Diyos, ikaw ay mahalaga at minamahal anuman ang pinagdaanan mo. Marahil ngayon, nararamdaman mo ang bigat ng iyong mga pagkakamali. Baka iniisip mong lumayo ka na masyado o napakarumi mo na para sa Kanya. Pero ang totoo, ang Diyos ay hindi sumusuko sa atin. Sa halip na iwanan tayo, siya pa ang pumupulot sa atin mula sa putik ng ating mga kasalanan, nililinis tayo at ibinabalik ang ating dangal. Kaya huwag mong hayaang diktahan ka ng nakaraan mo. Huwag mong hayaang ang mga pagkakamali mo ang magtakda kung sino ka. Ang mahalaga ay ang pagpapatawad na buong pusong iniaalay sa iyo ng Diyos. Tanggapin mo ito. Tanggapin mo ang bagong simula na inihahanda niya para sa iyo. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin ka niya. Mahal ka na niya bago ka pa man maging perpekto. Kapag pakiramdam mo ay wala nang silbi ang buhay mo, alalahanin mo ito. Hindi sinusukat ng Diyos ang halaga mo base sa iyong tagumpay, sa dami ng pera mo, o sa tingin ng ibang tao. Ang halaga mo ay nakabatay sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Ito ang pag-ibig na hindi nagbabago, hindi kumukupas, at hindi kailanman mauubos. Kaya ngayon, magpasalamat tayo sa Kanya. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa gitna ng aming mga kapintasan at dumi, tinatanggap mo pa rin kami bilang iyong mga anak. Ang aming tunay na halaga ay hindi nakasalalay sa kung anong meron kami, kundi sa kung sino kami sa iyo. At tulad ng 1,000 pisong pinulot mula sa lupa, sana maging instrumento rin tayo para ipaalala sa iba ang kanilang halaga. Sa halip na maging mapanghusga, maging maawain tayo at mapagpatawad. Ipakita natin sa kanila ang pagmamahal na ipinadama sa atin ng Diyos. Salamat sa panonood. Kung naantig ka ng mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at i-share ito sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa muli.